Magandang araw mga kabalat! So for today's vlog ay magluluto po tayo ng adobong kangkong na may itlog. Nagpasaing na nga po pala ako dito sa aking kapatid para mamaya ay ulam na lang ang lulutuin. Kukuha nga po pala itong si tatay ng itlog dito sa naglilimlim na manok. Siya na nga daw po ang kukuha at baka daw po ako tukain. Sabi nga po pala ni tatay ay mas masarap ata itong inahin lutuin kaysa sa itlog. Char! Isa lang kukunin muna natin muna. <laughs> Baka ikisabungin tatay.
Ayan.
Ayun.
May manok pang kasama.
<laughs> Ayan.
Kuha mo yung manok.
Ay, oo nga. Kawawa naman. Nagutom na nga itong si mama kaya nagbangi na siya ng saging. Medyo maulan pa nga rin po pala dito mga kabalat sa amin. Kaya nga po huwag ka na magtataka kung may mga mini ilog dito sa aming dinadaanan. Pupunta nga po pala kami sa kaingin ni mama at kukuha po kami ng kangkong. Habang naglalakad ay naulaga nga ako dito sa mga bulaklak na duro na manggaganda. Flex ko lang po sa inyo ang aking mga nabidyohan na bulaklak. Nadaanan nga po pala namin itong puno ng amayet. Isa po itong prutas bundok. Ito po'y matamis pag hinog pero meron po siyang konting pakla. Kapag naman po hilaw, talaga namang kinikiligin ka sa asim nito. Uy, sana all, kinikilig, char.
Parang maasim.
Lumudin mo yung balat, hindi lumudin buto.
Kumbaga ay marami.
Pait.
Kumbaga ay marami. Mami, kainin mo ito ah. Ito ang kainin mo.
Sarap.
Ito ah, hinog yan. Pinisa ko.
Manghang lang sobra tong ano natin.
Ano, hinog.
Tamis.
Hinog yan eh. Ano?
Sarap. Ayun o, ano lang.
Masarap na matamis. Wala doon sa taas. Marami anak sa taas.
Marami. Siguro may malaki na yung aking patola.
Lamig naman.
Bago nga po pala dumating sa kaingin ni Mama ay may madadaanan kang ilog. Nagtaka nga po pala ako at sobrang lamig ng panahon ay itong tubig dito sa ilog ay mainit-init para po baga may bantong mainit na tubig. Ay sabi ng kapatid ko ay ito daw po kasi ay batis, kaya ganayon.
Oo nga, ni maligamgam ang tubig. Masarap pala dito dining maligo.
Pagdating nga po doon ay hindi ko na mahagilap itong si Ginny at nakita ko na lang na may kinukuha siyang mga bulaklak. Ay sinabi niya na maganda raw po itong ilagay sa flower vase at ipang display. Kaya nga po ay medyo dinamihan na nga niya at mukha namang maganda.
Ito naman pong nanay ko ay pinagmamalaki yung kanyang daw pong upo ay may bunga na. Sa susunod nga daw po ay pipitasin namin. Tapos ibablog din po daw namin. Tapos ay kung saan sila sumusuot, yung pala ay namimitas na din siya ng sitaw saka ng sigarilyas. Ay sabi ko nga ay intayin ako at para mabidyohan ko. Ay mahirap kapag may kasama kang nanay na mas excited pa at kating-kati ang kamay sa pamimitas. After po niyan ay umuwi na kami.
Okay ka lang, Jenny, sa iyong buhay.
Aba itong si Jenny ay nakakita pa ng katmon at nanginain pa.
<laughs>
Ay sabi ko ay bilisan na at ako nilalamig na.
Oh, may nakuha siya. Ayan, oh. Dami din. Oh, ha?
Habang nilalaga po namin itong itlog ay hinimay na rin po ng aking mga kapatid itong kangkong.
Oh.
Inihiwalay ko nga po pala ang tangkay ng kangkong at medyo matagal po itong maluto. Naghiwa na nga rin po pala ako ng bawang, sibuyas at nang maluto na ang itlog ay isa-isa namin itong binalatan. Naggisa na nga rin po pala ako at sinunod ko na rin po itong tangkay ng kangkong. May konting sitaw at sigarilyas. Kapag medyo luto na po ay ilalagay natin itong toyo at paminta.
Palamog.
Ilagay na rin po natin itong dahon ng kangkong. At isapaw na rin po natin itong itlog. Nilagyan ko na nga din po pala ng suka. Hindi ko na lang nabidyohan. Sorry, excited! After nga po pala maluto ay nauna na itong aking mga kapatid. Abay, napapalaki daw nga po ang kanilang kain pag ako daw po nagluluto.
So, sila po ay nagutom
Aba at ng bola pa eh. Ihe.
pagkuha ng bilukaw at saka po ng
So that's it for today's vlog. Salamat po sa inyong suporta mga kabalat. Lagi po natin tatandaan, simplihan lang po natin ang ating buhay para mas masaya at mas payapa. Keep safe and God bless us all. Bye! See you on my next vlog.